For today video mga idol, yan, kakain na naman kami ng mga palamunin. Ayan o, sandok-sandok lang muna si Mekos tsaka si Diwato dyan. Ayan o. At si Diwato naman dyan guys, tiga sandok naman sa ulam. Ayan o. Adobong manok nga pala yung ulam namin dyan mga idol. Sobrang nasarap yan. Luto nga pala ng Marian. Adobo naman lange. Ayan guys, oh, sobrang nasarap yan.
Ayo.
Matakbo.
Ay, akin na po siya pare. Tabi mo rito.
Hindi, wala din. Mainit naman eh.
Yeah. Yeah.
May sili to?
Oo, meron.
Wala.
Meron. May sili yan.
Kain tayo. Ah, hugas kamay din siya.
Mm.
Ma!
Mm. Pero doon laptop mo.
Mama!
Hindi. Ah!
Hindi.
Kaya
Ano?
wala.
Ito ka kumakain, tignan mo.
Tawag ka ni Kuya, may ingran daw siya.
Mm.
Bala kayo.
Ay, ano ma, yung paa, masakit yung gilid na paa.
Mainit.
Ay, ingran daw siya. Ingran ba tawag doon?
Ayun, taba.
Ano?
Wala.
Ba?
Ma. At saka na, ba't ka naman mauukom? Tignan mo
Wala din.
apa, naugang ang kanya.
Masaya lang.
Kanya.
Masaya naman ang may asawa.
Mm.
Diba ha? Masaya lang tayo.
No.
Ba? Masama asawa?
Hindi man.
Hindi, masama asawa?
Hindi.
Baka sakit mo ako ng ulo.
Talaga.
Hindi lang sakit ng ulo. Sakit ng balakang.
Sakit, sakit ka sa tainga.
<laughs> Hindi lang sakit ng ulo, balakang pa.
Hindi.
Kakain.
Eto. Tatay ako. Tatay ako.
Hindi ko maano kamay ko.
Bigyan mo ng ano yan. Ella, bigyan mo na ng mga saging yan.
Ano sa akin? Lakatan!
Nasundan.
Lakatan, Risa, kanya-kanya silang lasa. Gawa yan pa sa ulang puta, ano, mga bata?
<laughs>
May tubig.
Puro ulo na sila.
Oo, kasama.
Wala na.
Ayun.
Saging daw.
<laughs>
Uy, Sky, tama na.
Nanaginip ka yata.
Di ba kayo sila? Meron.
Nanaginip ka na eh?
Oo.
Nanagin.
Nakatulog ka ba?
<laughs> Hindi nga marunong matulog eh.
Dami, brother, brother.
Ah, hindi ko siya kasi.
<laughs> May pag-awi pa.
Dami, brother.
Tignan mo. Yung luto ko, ubos.
Ha?
Luto mo, ubos.
Thank you, Lord. May nanalo na po uli. Ayan. Bumalik na po sa kanya yung championship.
Sabi.
Eh guys, oh.
Sot, ihaw to ah. Lagyan mo doon, no?
Hindi, joke lang yun.
Maglilihin din tayo bukas. Kuha tayo saluyot doon.
Baba na lang.
Saluyot.
Hmm.
Dami saluyot.